Shout out.
Na, di ako.
Gupti, dali, gupti ang try ko, dali. Dali, dali.
Tigo.
Shout out na, shout out.
Shout out kang Buyog, Higayon.
Duday.
Sige na, Gupti.
Shout out.
Shout out kang Buyog, Higayon. Kasaragosa.
Shout out si Buyog.
Buyog. Higayon.
Eh, Buyog.
Higayon.
Hindi, eh.
Higayon.
Eh, gayon. Shout out si Buyog. Eh, Buyog, si si Buyog.
Sa Denmark.
Ah, yan mga kagusok. Yes, shout out ang Barangay Zaragoza, no. Dahil mga bata na wala din sa Surigao, aking uli sa Barangay Zaragoza. <laughs> Si may ginikanan yung naka-ila, oh.
Nanganapot ko na nga nanay doon.
Enjoy ko ako sa Surigao sa kuan, Bantay Bata. Shout out lang. Shout out, shout out.
Hi.
Ah, hi, ikaw, hi. Ah, ito na.
Hi.
Hi, hi, hi. Para kita nga mo sa Barangay Zaragoza. Yan.
Hi. Nakabunbun.
Yan, mga kagusok ko, ato mga followers.
Hello.
Yan. Kita na jud kami ni Kamano. Hi lang, hi, hi, hi.
Sabi ka nga masakyan.
Shout out.
Yan, mga kagusok, no. Uh, happy ito mga bata nakakita sa ako, sir. Happy ka mo sa ako? Happy ko, no? Bisan na di ka jud, happy gyapon.
Ah, man doon nato tanawa.
Sa Facebook page.
Dari, dari.
Mga kay post unja, kataod.
Kita doon ako.
Kau ka Jollibee? Kan ka? Kau ka Jollibee? Kau ka Jollibee? Di ko ka Jollibee? Ay, salamat din makuha ng kwarta ho. Bisa mang libre ko sa imo kay kao ka Jollibee.
Sirado. Sirado kuno. Jollibee.
Ang may apelyido nato shout out dito sa Barangay Zaragoza. Apelyido, apelyido.
Higayon.
Ha?
Gayon.
Higayon.
Higayon.
Higayon. Shout out to mga followers diya, ano, mga pamilya Higayon, no. Jari ko man nasakay sa ako mga kagusok, nila mga side diya, mga lumon. Ngayon mga lumon diya basta part sa Dinagat. Mga istobo. Ito na, ito na, ito na, ito na.
Gusto mo?
Insomo, istobo,
Oh, gusto mo, gusto mo man
Shout out.
itsin, ha?
ako, Lola. Gusto mo ako, Lola.
Mga, mga itsin.
Shout out sa Buyog, Higayon.